Good morning po sa lahat. Mayroon pala kaming ano sir, content vlog. Nag- Nagba-vlog din kami. <laughs> Sa mga trabaho namin. Ayan, ah, dito kami sa customer. Ito po yung ginagawa namin. So, dead set ang unit. Sira yung transformer. So, kailangan tong palitan. So, ang ginawa ngayon, umaandar yan. Nakarekta po yan lahat. Compressor saka pan motor. Yan yung tinatawag na pinagbabawal na teknik. So, kami lang gumagawa niyan sa nakakaalam. So, temporary lang po yan. Para ma-diagnose mo lang kung talagang buo ba yung ano. Kasi sabi ng customer, ni sir, pakargahan na rin daw ng freon. So, yan, malamig po. Walang problema sa freon. So, hindi na kailangang kargahan. So, lilinisin na lang para mabalik sa normal yung takbo niya pag na-repair yung transformer. So, ayan. So, pull out ang control para ma-repair.